Hi guys, for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano mag manual verification sa ating Google AdSense updated ni Google oh, ni YouTube today. At syempre, unang-una ay pumasok muna tayo sa ating Google AdSense at i-click natin ang magsimula. So guys, kung marami kayong channel ay piliin nyo lang po yung channel na gusto nyong i-manual verification. Verification, syempre. Ito na pala tayo sa loob ng aking Google AdSense at medyo nalito din ako nung pag-open ko doon sa ano manual verification. Wala akong makikitang ganito. So sa aking case guys, pwede na nga akong mag-manual verification kasi three attempt na po ang pag-re-resend ng PIN ko, kaso hindi ko pa nga na-receive ang email ni YouTube. So ayun. So ayun, nagtaka lang talaga ako kasi wala akong address filling. Yun yung ano, yung tatlong dot na i-click natin para makapag-troubleshooting. Same sa ganito guys, hinahalughog ko na nga siya kaso hindi ko talaga siya mahanap. So ito guys, wala talaga siya. Kaya ang ginawa ko guys, so ito basahin muna natin. You have less than one month to verify your address, otherwise you will stop displaying ads. So ibig sabihin, kailangan na nating mag-manual verification para hindi na, hindi tayo matatanggalan ng advertisement sa ating mga videos. Click mo lang yung learn more para sa manual verification. So ito, pwede na tayong mag-manual verification at hanapin lang natin ang troubleshooter. Guys, click mo lang yung pin troubleshooter. So dito, click lang po natin ang yes and continue. At dito, i-click lang po natin ang no, I have not received my PIN and continue.
So, hintayin lang po natin guys na lalabas yung form na ating pipill outan. I-click pala natin itong contact form para maka-fill up na agad tayo. Dito ay ilagay mo lang ang iyong buong pangalan, pati na rin ang iyong email or Gmail account, at ang iyong AdSense publisher. At dito ay i-upload mo lang ang iyong government I D or ang valid I D. Tapos click mo yung submit.
Scattering stones, riding rules.
At dito, seconds lang na approve na agad ako. And thank you for watching.